Okay, yung bayaw ko ay nagpalit ng gulong. Panahon na para magpalit kayo ng gulong. Oh, teka. Let's put it there, anak. Coffee? Okay. Thank you, anak. Yung kanyang Kia, pinalitan niya ng gulong. Ah, may sarili siyang tools. Panahon na dito sa Ontario, sa Kalakhang Toronto, ah, pwede na kayo magpalit ng ah, gulong. Ah, ako ay hindi pa nagpapalit pero kailangan na magpalit. Lima ang papalitan kong gulong, tapos may mga kapitbahay pa't kaibigan. Kaya siguro nasa ah, isang dosena papalitan kong gulong, ah, sasakyan. Times four yon. <laughs> Kaya ito. Ayan siya, yung mga tools niya, papump lang niya ng ah, kasi medyo flat itong, ah, itong Kia. Gamit niya power tools. Kaya kung may budget kayo, ah, mag-ipon kayo ng power tools. Hindi kailangan yung Milwaukee. Milwaukee ang gamit ko eh. Pero yung ah, any, any brand basta ah, yung sa Canadian ah, tires. Anong, Edgar, anong ba, anong, anong brand nung nakuha mo? Anong brand nung nakuha mong power tools sa yung ano, impact, impact wrench? Mastercraft? Okay. Ah, sa Canadian Tire yun ano? Okay, sa Crappy Tire yun niya nakuha, ah, Mastercraft. Okay na yun. Meron nga ako doon deplug nun eh. Ah, seven amp or eight amp. Anything na mag, mapapagaan ang trabaho ninyo. Pero kung kaya ninyo impact na battery powered, go get those. Ah, sakali man na ma-flat ang gulong nyo sa daan, eh, imbes na mag-manual kayo. Pero kailangan nyo pa rin matuto kung nag-aaral kayo, kailangan nyo pa rin matuto nung, nung mga manual na mga gawa nito. Just in case lang. At habang uh, nagpa-progress kayo, uh, mag-umpisa kayong bumili ng mga ba- battery powered tools. Dahan-dahan lang, lahat tayo nag-uumpisa sa maliit. Mag-uumpisa tayo sa maliit. Maliliit na bagay, mga simpleng bagay, hanggang uh, nag-upgrade tayo. Ganito lang, ganito lang dito. Lahat tayo nagdaan nun. Karamihan sa atin, katulad ko. Alright. Right. thirty-two?
Yeah.
Kape-kape. Yung ingay na naririnig ninyo ay ingay na sa compress, compressed air ko. Pag na bumababa ang uh, P S I niya, tinatap up niya para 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 magamit muli.
At ito ang tulips ni Missus T. Ito hindi pa mag-, magbubloom pa to around Mayo. Ngayong Mayo, mag-, next week magbubloom na yan. So ito yung sinasabi ko sa inyo, dahan-dahan. Nauuna to, mag-bloom. Sumunod ay ito. Makikita ninyo na nabubuhaghag na, na mapapa-, napuputol, nalalaglag na ang kanyang mga petals. Kasi ang buong, uh, idea nito, ang buong paano niya mapa-, ma-preserve ang kanyang petals sa hapon, na natiklop siya para kung ano man ang hangin, tubig at ulan, hindi siya babagsak. Pero sa katagalan, ang tiklop niya hindi na ganito. Ang tiklop niya ganyan na lang. Kaya pag, uh, nahanginan, na ulanan, nadanggil, nabuka siya ng konti. Tapos sa umaga, bubuka uli siya at, uh, pagsara niya, hindi na kasing tight. Iyon, doon sila nalalagas. Pero itong mga ito, hindi siya ganito ka-tight pa na kapag, kapag, uh, dumulas, kapag bumagsak ang ulan o dumaan ang hangin, kumbaga aerodynamic siya. Kaya ito, kita nyo, bubulaklak talaga siya tapos sasara uli. Tandaan nyo yun, maliliit tayo, sasara ang bulaklak, papasok ang reyna. Sino sa inyo mga lalaki ang sumayaw at kumimbot? Taas na ang kamay. Ayan ang, uh, parang glass. Para siyang glass. Maganda yan. Maganda yung kanyang, uh, ang kanyang kulay. Diba? Pero ang isa sa mga masasuggest ko sa inyo, yung kumpol. Kumpol ang gawin ninyo. Maganda rin yun kasi pag kumpol-kumpol, talagang nagpop up yung kulay niya. Yung ginawa ko kasi, isang hilera. This will be fixed. I-, iba-vlog ko to. Parang hazy itong aking lenta. Oh, hazy lang yung tingin ko. It may look like it's, uh, it's not appealing, it's not nice, pero eh, may plano ako dyan. Importante, pantay siya at, uh, will be nice. Kasi alam nyo, mga kaibigan ko, itong area na yan, mapupuno yan ng mga bulaklak. At pwede kayong magbasa ng libro or magpa, mag-play ng gitara. Tapos na, Edgar! Ako nang bahala!
Ito nga pala. Look at that. Ganda, no? Okay, galing Holland lahat yan. Okay. It'll be nice to see Holland someday. Sana hindi masira pa ng mga ibang ng mass immigration yun, <laughs> lugar na yun. At buong Europe. Isama na natin ang Amerika at ang Canada. Ito ka na naman, Lakay, nag-umpisa ka na magsalita ng, ng politika. Yun ang totoo.
Dahil saan mo ilagay yung gulong? Dito muna.
O, dyan na akong bahala. Iwan mo lang dyan.
Salamat.
Hmm. Dyan ako magaling.
Thank you.
<laughs> Alright. Tapos na?
Yeah, that's it.
Okay.
Salamat.
Uh-huh. Yeah. Diyan na. Iwan mo na dyan. Kalapit lang nito.
Okay, muna na kami. Sige, thank you.
Okay. Abangan mo ito ha. I-upload ko to.
Yeah, no problem.
<laughs> Baka one of these days, uh, tatanungin kita tungkol sa trabaho mo, yung, yung tungkol sa, kasi especially yung trabaho mo eh.
Yeah.
Basta wag nating magsasalita tayo ng pangalan.
Oo, yeah.
Yung experience, yung ano lang nangyayari doon. That's it. Yeah. Alright. Okay. Bye, Kyle. Ang ganda, no? Si brother-in-law, alis na. Ito ang setup. Tulips, tulips, tulips. Dadami yan. Ah, uh, what's this? Cone flowers to. Cone flowers. Okay. It's mahuhitik din ito. Uh, itong allium. Allium. Will be nice. Although I disappointed ako dito. Kala ko mas mataas pa, mga three feet. Maybe more, four feet. Pero hindi eh. Yan na si sila. Ito yung angkla. Lagi, lagi kayo maglalagay ng angkla pag kayo ay i-jack nyo yung inyong sasakyan. I do not care. Don't, wag kayong, kung paak, kung pantay, level ang inyong garahe, ang inyong, kung level ang inyong driveway, kung pantay, you still have to use some kind of angkla. Angkla. Okay? Sa Tagalog, angkla. Yung chalk. Kasi, ang gulong umiikot. Diba? Ang gulong umiikot. Bilog ang gulong. <laughs> Alright. Okay. Ngayon, um, titingnan ko kung may pa-upload ko ito ngayon. Pero ito na yung season dito sa Kalakhang, Ontario. Kalakhang, Toronto. Ito na ang panahon. Ito na ang panahon para magpalit kayo mga taga-Torontonians ng gulong. Huwag na kayo magpatumpik-tumpik. Huwag na kayong pag, uh, magpa, magpa, Isang tabi. Huwag niyo nang ipag isang tabi kung meron kayong off. Kung off kayo ngayon, kung may time kayo, pagkatapos yung trabaho, before trabaho, basta gawan ninyo ng paraan, ito na yung panahon. Ah, may pero pa bang time? Ah, pwede pa pero talagang umiinit na eh. Maaari ba magbago ang, uh, ang panahon? Uh, maaari ba tayo magka-snow muli? Maaring, maaring, maaari. Pero pretty much uh, nandun na yung side natin na pwede tayong sumugal at hindi na talaga na magkakaproblema kayo sa mga traction. Still, ang pinakamabisa niyan, use common sense. At even na uh, wala na kayong uh, winter tires at nasa summer tires na kayo, you still have to, just like any other day, or talagang common sense lang naman talaga na mag-slow down kayo. Uh, iwasan ninyo when you're cornering, they're cornering so fast, they're not nagme-minor, they're not slowing down.
I see a lot of.
You have to slow down. Pay attention to the um, posted posted uh, limit, speed limit. Yung speed limit ninyo, just because it's posted one hundred clicks, eighty clicks, that doesn't mean na susundan ninyo yun. Kung umuulan, kung basa, alam ninyo, and even yung iba na pudpud ang, ang tires, man, slow down. <laughs> Just because it's eighty, just because it's sixty, that doesn't mean na susundin ninyo lagi yun. Alright? Alam nyo ba, nasa highway na one hundred clicks ang limit sa four oh one, kung ano man mga highway yan, there are times that you really have to slow down, even thirty clicks. Dinidikta yon ng panahon. Okay? Yun ang tinatawag na use common sense. Why would you trouble try to hit that hundred clicks kung may slush, kung alam ninyo na uh, may madulas na kalsada? Okay? Kaya, again, bumabalik yun sa common sense. Oh, may nakita na ako mga bubuyog dito. Alright, hanggang dito na lang at um, padayon, kaibigan. Tapos na!